Yun, dali. Wah. Mansore. Grabe sa pain, no? Komersyal. <laughs> Komersyal.
Ngayon sa maram to, commercial lang ang pa.
Komersyal lang pala ang pain para magkain.
Ah, yun na.
Wala na ata.
Ano?
Wala nang daraw.
Commercial lang ang pa.
Komersyal, komersyal.
Dami eh.
Ay, ang kidarawan.
Ano saan? Ano ni isugat?
Dalawang hagis ni Kuya Boy. Yun na. Ay, sayang. Wala. Bawi, bawi. Pain ulit.
Bigta. Lagi bara-bara lang.
Tandog lang gani, tandog ba? Tandog lang kita iyang paminawon.
Tuog kita daw niyang ikaw.
Tandog lang. Mayas na ata. Takla na. Eh, sablay na naman. Sayang.
Diyan, diyan.
Sablay. Sayang.
Sa mga hindi pa po nakakaalam sa ating Facebook page, ayan po. So nasa screen po natin. Ayan. So kung gusto nyo po i-follow, so i-follow na rin po at i-share na rin po natin para kahit papano ay makatulong po tayo.
Wala na.
Marami pong salamat sa inyong lahat mga kaisla.
Daraw, padaraw. Padaraw meron.
Ayan mga kaisla. So ito pala yung bahay ng seamantes, oh. Ayan, oh. Maliit lang, pero pag tinanggalan ng buhangin, lalaki yung butas niya. Yung bahay niya mga kaisla, oh.
Eh! Eh! Bah, laki! Seamantes. Grabe. Basic talaga na kayo, no? Dalawang piraso na pala, oh.
Oh!
Ito, kalalaki, oh. Asa may bawag lalaki babae na daw?
Ay kanang ito.
Kana moto, gimutin.
Oh, kanang mootog. Pero kung di mootog, na alam na na. Kani kuan ay budget ni.
Palak na po na. Grabe. Tao. Wala.
Nadali nila mga kaisla, dalawang piraso na. Ayan. Ayan. Grabe. Good size na to mga kaisla. Grabe. Oh. Dalawang piraso. So ito na pala yung inarya niya yung una yan. Ayan. So hinihintay niya at inaabangan kung kakainin ba yung kanyang tawag ka na lang? Tawag ka na? Bitik. Stick na may lamang pain. Pag binaon yan, so malalaman ng may-ari na kinain ng seamantes. So kaya lang may mga kuwan talaga na matagal kakain. Pero pag andyan naman siya sa loob, kakain naman yan. Palubog na yung araw. Wala na tayong araw makita kasi nga makulimlim. Inaabangan natin.
Ayun mga kaisla. Ayun sila oh. Nahapunan na. Tapos ito, yung pain ni binigay na lang sa atin kasi hapon na raw. Baka hindi raw magkain yung seamantes. Kaya ito, binigay sa atin. So meron din tayong ulam. Ano pang hinihintay natin? Sugba na to, sugba. Let's go. Uwi na rin tayo kasi hapon na. Salop na yung adlaw, yung araw mga kaisla. Palubog na. Tara, uwi na tayo.